Hi uli sa inyo at happy weekend sa inyong lahat. Sana ay maayos at mapayapa nating ma-spend ang ating mga weekends. Anyway, mainit-init ngayon sa balita si Senate President Migz Zubiri. Kumbaga, nasasangkot siya ngayon sa isang kontrobersiya tungkol ito sa sinasabing natenggang subpoena ni Pastor Apollo Quiboloy na inihain ng komite ni Senator Hontiveros. Ayon kasi kay Senator Hontiveros, February six pa niya isinumite para pirmahan ng Senate President yung kanyang subpoena para kay Pastor Apollo Quiboloy dahil nga sa Senate hearing ng kanyang komite na kung saan pinag-uusapan doon yung tungkol sa sinasabing human trafficking at pang-aabuso against women and children ng ilang mga testigo na sinasabing mga dating miyembro ng simbahan ni Pastor Quiboloy na Kingdom of Jesus Christ. So dahil nagkaroon nga ito ng Senate hearing, inimbitahan ng komite ni Senator Hontiveros si Pastor Apollo Quiboloy para magpaliwanag at magbigay ng kanyang side tungkol dito sa mga reklamo laban sa kanya. Pero ang nangyari, hindi sumisipot at hindi pinaunlakan ni Pastor Apollo Quiboloy yung imbitasyon ng Senado. Kaya walang choice daw itong si Senator Hontiveros kung hindi ang magpalabas ng subpoena para tuluyang makadalo si Pastor Apollo Quiboloy sa gagawing Senate hearing sa Lunes na ang susunod na hearing nito. Pero ang naging problema, yung subpoena na February six pa isinumite sa opisina ng Senate President na si Migz Zubiri, hindi pa ito napipirmahan ni Zubiri. Ayon naman kay Zubiri, dahil nagkapatong-patong at naging busy daw siya at nasa Visayas daw siya, kung kaya hindi niya ito napirmahan. Pero nangako naman siya na pipirmahan daw niya ito pagbalik niya. At dahil nga dito, sari-saring mga intriga ang lumabas. Kesyo sinadya talaga ni Senator Zubiri na hindi pirmahan yung subpoena para daw mabigyan ng panahon itong si Pastor Apollo Quiboloy kung nagbabalak man itong lumabas ng Pilipinas ay may oras pa. Kumbaga, walang makapagpipigil kay Pastor Apollo Quiboloy na umalis ng Pilipinas dahil hindi pa naman niya natatanggap yung sinasabing subpoena at wala pa ring approval tungkol sa pagkakaroon ng hold departure order or even watch list para kay Pastor Apollo Quiboloy. So kung titingnan natin, walang pwedeng mag-hold sa kanya para hindi lumabas ng Pilipinas. Pero ayon kay Senator Hontiveros, dadalo man o hindi si Pastor Apollo Quiboloy sa kanilang Senate hearing sa Lunes, ay, tutu- ay tutuloy pa rin nila yung Senate hearing at meron pa silang ilalabas na mga panibagong witnesses laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
I don't need to be satisfied or dissatisfied sa paliwanag ni S P. Ang nangingibabaw sa akin ay yung pag-asa na mapipirmahan yung subpoena.
Pwede ba siyang sabihin na unprecedented? Parang nakahang lang yung request for subpoena.
I'm not sure kung unprecedented kasi karamihan or halos lahat ng mga subpoena ay pinirmahan naman ministerially. Basta ako nakatutok lamang dito sa subpoena ko ngayon sa Committee on Women and umaasa na mapipirmahan ito.
Uh, Apollo Quiboloy is also very influential, especially to, to a number of politicians uh, who are from Mindanao. Has it something to do with that?
No one is above the law. Kahit ano pang titulo ang iputong nila sa kanilang ulo, regardless kung influential o malapit o ano paman, no one is above the law. Kahit pa yung kataas-taasang opisyal dito sa ating republika.
Okay. Are you disappointed that your request for subpoena continues to hang?
Mahaba po ang pasensya ko. So kahit uh, naiinip ako, iintayin ko po yan. At habang naghihintay sa subpoena, itutuloy ang pagdinig ng komite.
After kasi na inisyu niyo yung challenge for Quiboloy to appear before your committee, he issued a video statement and he said that you disrespected him.
Unfortunately, si Quiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado. Imagine calling a Senate committee hearing a kangaroo court. Ano yung itatawag mo sa taong nakatanggap ng hindi lang isa, kundi dalawang imbitasyon, tapos hindi man lang sinagot at lalong hindi nagpaunlak? Humihingi siya ng respeto sa sarili niya na hindi niya binibigay sa isang institusyon, sa isang komite. Kaya't uh, kung may pagkukulang sa respeto, until this very day, sila po yun.
So yung sinasabi dito ni Senator Hontiveros na no one is above the law, siguro ang minimean niya dito, kahit sino kapag ka pinapatawag ka ng Senado o ng Kongreso, kailangan dumalo ka. Kumbaga, dahil ito yung pagkakataon mo para ipaliwanag at depensahan yung sarili mo sa mga ibinibintang sa iyo. Kung maalala natin, even si dating Pangulong Noynoy Aquino, sumipot ito nung ipinatawag dati. Ganon din yung mga bishops na kung saan ipinatawag din sila dahil doon sa Pajero issue. At hindi rin kaila sa atin, si Leila de Lima na nung pinatawag siya dati ay nakaupo pa siyang senador. Ganon din yung nangyari sa mga matataas na opisyales ng A B S C B N. Lahat sila ay sumipot at nagpaliwanag. Merong mga napawalang sala at meron namang nakasuhan. So ganito rin daw dapat yung gawin ni Pastor Apollo Quiboloy. Kumbaga, hindi siya isang espesyal na tao na may immunity or pwedeng exempted sa mga ganitong klaseng hearing na hinihingi ng Senado. Well, anyway, hindi pa naman kumpirmado kung talagang lumabas na siya ng Pilipinas o yung sinasabing wala na siya dito sa Pilipinas. Kumbaga mga haka-haka pa lang ito. Dahil ayon nga sa mga haka-hakang lumalabas, nasa China na raw si Pastor Apollo Quiboloy. Pero hindi natin alam kung gaano ito katotoo dahil hanggang sa ngayon tahimik yung kampo niya at mismo si Pastor Apollo Quiboloy at yung kanyang mga abogado ay walang mga inilalabas na mga statements lately. Which is nakakapanibago rin dahil kung maalala natin, Kapag ka may issue si Pastor Apollo Quiboloy, talagang hindi siya tumitigil at talagang nagsasalita siya online. Katulad ng issue nila ni Manny Pacquiao at yung issue nila ni Vice Ganda. Ganon din yung mga issues tungkol sa mga sinasabi nilang mga komunista. Talagang hindi ito pinapalampas ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya marami din na nagtataka kung bakit dito sa issue na ito ay tahimik siya. Yung huling statement na inilabas niya, hindi rin siya nagpakita. Audio voice lang din yun na kung saan ipinapaliwanag nga niya at sinabi niya na hindi siya sisipot sa anumang hearing not unless kung ito ay gagawin sa korte. So aabangan natin sa Lunes kung sino-sino na naman ang mga testigong ilalabas ng kampo ni Senator Hontiveros laban kay Pastor Apollo Quiboloy at kung sino ang magre-represent kay Pastor Apollo Quiboloy kung sakasakaling hindi nga siya sisipot. Kasi malamang hindi rin talaga siya sisipot dahil unang-una, wala pa ngang subpoena na natatanggap si Pastor Apollo Quiboloy. So kumbaga, wala pa masyadong pressure sa part niya. Kasi kung meron na siyang subpoena at hindi siya sisipot, pwede kasi siyang ma-charge in contempt at pwede siyang ma-issuehan ng warrant of arrest. Pero dahil wala pang subpoena, so kumbaga may option pa siya na hindi sumipot dito sa gagawing hearing sa Lunes. Ngayon, hindi lang naman sa Senado nagkakaroon ng hearing tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy. Meron din sa Kongreso na kung saan baka mag-i-issue rin sila ng subpoena kung sakasakaling hindi rin pauunlakan ni Pastor Apollo Quiboloy yung hearing sa Kongreso. Yung sa Kongreso naman kasi, ang hearing doon ay yung tungkol sa franchise ng S M N I na sinasabi nga na ang may-ari nito ay si Pastor Apollo Quiboloy, which is dinideny naman ni Pastor Apollo Quiboloy at sinasabi niya na hindi siya ang may-ari nitong S M N I. So bali ang mangyayari sa Senado at sa Kongreso, may isinasagawang hearing na may kinalaman dito si Pastor Apollo Quiboloy. So mahihirapan siya kung sakasakaling hindi niya pauunlakan ang dalawang institusyon na ito, ang Senado o ang Kongreso, kapag ka naglabas ito ng subpoena. Dahil kumbaga, kapag ka ginawa niya ito, pagpapakita ito na hindi niya ginagalang itong dalawang institusyon ng ating bansa. Well anyway, medyo maaga pa para i-judge natin kung ano yung susunod na hakbang ni Pastor Apollo Quiboloy at ng kanyang mga abogado. At wala pa rin naman talagang confirmation sa totoong kinalalagyan ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy kung nasa Pilipinas pa ba siya or wala na siya dito. So for the meantime, antayin na lang natin sa Lunes kung ano yung mangyayari sa Senate hearing at kung next week nga ba ay mapipirmahan na ni Senate President Zubiri yung subpoena na isinumite ni Senator Hontiveros laban kay Pastor Apollo Quiboloy. And this is all for now, mga kaibigan. I hope lahat kayo ay magkaroon ng relaxing na weekend bukas. Ingat po kayo lagi and God bless.